Nakilala si EJ Power bilang isang komedyanteng battle MC sa liga. Pero bukod sa mga classic niyang jokes na nagbibigay saya sa mga nanonood, mapa-live man yan o online, ay bumibitaw din to ng mga nakakatawa pero mapanakit na linyahan. Especially nitong mga huling battles niya, mas lumilitaw yung ganong sulat. Kaya naman para sa content natin ngayon, tara at ating panoorin ang mga dark jokes ni EJ Power. Pero bago natin umpisahan, iniimbitahan kita na i-like ang video na to bilang suporta at huwag mo rin kalimutan mag-follow at subscribe sa ating Facebook page at YouTube channel. Simulan natin sa kakatapos lang na laban niya noong Ahon 15 kontra kay Sheyi. Grabe yung mga dark jokes na binitaw niya dito. Sa sobrang madiin at epektibo ng mga linya na binanat niya dito ay nagmukhang good boy at bida sa palabas si Sheyi na bibihira nating makita dahil kilala rin itong salbahe sa entablado.
O sige, laro na lang tayo ng bugtong. Subukan niyong sagutin. Ano itong cute na bagay na mas umiingay habang nag-i-spin? Si Ret? Eh di si Cray nung pinasok ko sa loob ng washing machine, sa sobrang itim ng aking budhe, yung sayo mamumuti. Mas kupal pa ako sa pasaherong hindi nagbayad tapos nang hingi pa ng sukli. Kaya kung usapang dark humor lang, hindi uubra yung pang bonjing mong dating dahil mas pangit pa yung gagawin ko sa'yo kaysa sa anak ni Bossing at Pauline. Yang baby mo na yan, isa ako sa nag-abang dyan. Paborito kong gawin, kilitiin yung paa niya nung nasa loob pa lang siya ng tiyan. Mas malala pa yung aabutin niya sa mga inabuso ni Michael Jackson. Maglalaro kami ng close open, peekaboo, combo ni Mike Tyson. Bubuhatin ko pa yung anak mong sobrang cute at sobrang pogi. Sabay ipapatikim ko sa kanya yung wasiwas na ginawa ni Incredible Hulk kay Loki. Bata ka pa lang daw kasi yung pagmumukha mo mukhang magdadala na ng consumption. Ikaw lang yung kilala kong may malaking mata na hindi nakaranas ng supervision. At yung lolo mo nagpaaral sa'yo, nakakaawa. Meron siyang apong tanga. Kakaantay niyang makatapos ng abogasya, ayun, abo na siya.
Ito isa rin to sa mga masakit na patawa ni EJ Power, yung bara na binitaw niya kontra kay M-Zite. Nakakatawa yung linya pero at the same time ay mapanakit din to dahil kay Enigma na nga mismo nang galing na totoong nasunugan sila M-Zite.
Gusto ko lang magbigay ng special shoutouts kay M-Zite. Nasunog lang yung bahay nila nung isang linggo lang.
A few moments later.
Marami na akong babaeng napalhod dahil sa aking muscle na malsog at katawan ko na hubog at sa sobrang hot ko, pati bahay niyo sunog.
Si Paawa 13, nasagad sa pagka-stupid. Pagka-release ng laban yan, matik, may clip agad sa Facebook, malungkot na piano yung background music. Ako may pinakamaraming panalo. Paano na lang kung masaya pa ako? Ano? Awang-awa na kayo sa pagmumuang to? Pag ito'y nagbigti sa harap ko, baka tadyaan ko pa yung bangko. Kaya ano, wasak, 3-0 na ang aking standing mga sir. Tatlo na nalalaglag ko parang anak ni Robin at Mariel.
Noong second round ng 2024 Isabuhay Tournament sa laban ng EJ Power at Romano ay may witty jokes na binitaw doon si EJ patungkol kay J. King at Romano. Simple lang yung pagkakasetup pero ang lakas ng naging impact. Ito yung mga linyahan na kahit nakakatawa ay kaya pa rin maipagsabayan sa technical na bara.
Alam mo, kayo ni J. King, meron kayong comparison. Yung anak mo kamukha niya, yun yung comparison. Pero magaling daw siya magluto. Wannabe na Walter White. Bukod sa longganisa, may isa pa siyang specialty. Buttered wife. Pero may bago na daw siyang shota. Hahahay! Miss, mag-iingat ka na ko. Iba trip niyan kapag palo. Malalaman mong nambababae yan pag may nakita ang lipstick sa kamao. Real talk, yung shota mo, gipit na gipit, kaya namasukan sa akin ang hindi mo nalalaman. Nagmukha na nga siyang bangko eh. Kaka-withdraw ko ng kaka-withdraw, talagang di ko sinasawaan. Kaya binigyan ko siya ng magandang posisyon. Tayo, higa, may patuwad-tuwad pa. Kakalabas-pasok ng kakalabas-pasok ng ATM ko sa kanya, ayun. Nakaluwag-luwag siya.
Itong linya ni EJ na binanat niya kontra kay Abra ay maihahalin tulad din sa bara na binitaw niya kay M-Zite. Dahil noong mga panahon na to ay totoong namaalam yung mother ni Abra at ginamit itong pyesa ni EJ Power.
Hindi, seryoso, seryoso. Nakita ko yung drama mo sa FB. Yung mama mo na nasa heaven, napanaginipan mo daw nung November 27. Alam mo magandang gawin mo, tol? Itaya mo yung birthday niya sa weteng. Seryoso, mahirap mawala ng mahal sa buhay. Kaya sa buong pamilya mo, tol, tol, nakikiramay ako. Buong simpatya at kalungkutan sa pamilya mo ay pinadadala ko. Kaya tol, sige na, itaya mo na yung birthday niya sa weteng. Galit na galit. Galit na galit sa akin to, sukdulan. Paano nung niyanig ko yung buong daigdig? Yung Leyte na puruhan.
Nagpunta ako sa lugar nila. Kala ko nasa Area 51 ako. Daming lumilipad sa ere. Kala ko mga UFO puta, mga bubungan lang pala sa Leyte. Kaya pala nagtatawag ka ng old gods kasi lagi kayong binabagyo. Summer na summer sa summer, binabaha sa inyo. Kaya ano pang iyayabang sa akin ang putang inang to? Hinaharap mo bagyo? Hinaharap ko snow. Pero gumaganda na yung panahon. Makakabangon na kayo ngayon. Joke lang ngayon, paputok na Bulkang Mayon.
Yung intro lines ni EJ Power sa naging laban nila ni GL ay isa ring dark jokes na matatawag. Kumbaga matatawa tayo pero mapapailing din.
Matagal na akong kumikitil sa Manila. Mula pa nung Ahon 6. Di ka na magre-regenerate kahit mag-type ng bago Vicks. Umiwas ka man sa bala ko, lumemborak Malakiano Reeves, ang ending mo pa rin, airpods ni Janno Gibbs. Ano kayang gagawin itong Booksmart kapag binarubal ko na sa kalye? Tatapak-tapakan na parang tae hanggang mawasak ang imahe. Para kang dinaganan ng elepante at inapakan ng higante. Sa sobrang grabe ng atake at ginawa kong pananalbahe, pati si Enigma mapapareminis kung paano siya ginulpi dati.
At yun, yan ang mga dark jokes na linya ni EJ Power. Kung kayo ang tatanungin, si EJ na ba ang hari pagdating sa dark jokes o dark humor? Gusto ko malaman ang inyong opinion. I-comment nyo na yan sa ibaba at babasahin natin lahat yan. Salamat palagi sa walang sawang pagsuporta.